Hi guys! Welcome to my YouTube channel, ZENAIDA VLOG. Guys, ipakita ko sa inyo ngayon na ang talbos ng kamuting pinagkunan namin ng ginugulay naming talbos na ang tangkay na itinapon namin sa backyard namin ay nagkalaman. Ayan, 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 napakalaking mga laman. Nilinis kasi namin ang backyard namin kasi balak namin magtayo ng panibago at dagdag kulungan kasi may May sisiw kami na apat na na batch na, na ang pang-apat ay walang mapaglagyan. Kaya dali-dali kaming gumawa ng dagdag kulungan kasi para mapaglagyan nga. Naengganyo kasi kaming mag-alaga ng sisiw dahil dagdag kabuhayan at isa pa, nakakatuwa din sila. Ah, ayan, nilinis namin. Yan ang pang-apat na order namin na wala ngang mapaglagyan. Yan, kung nakita nyo ay parang hinang-hina na yung iba. Ang sumunod ay ang pangatlong order namin na sisiw. Ang interval kasi sa pag-order namin ng mga sisiw ay tatlo hanggang apat na araw lang. Kaya parang yung una, napakaliit. Ito, bago, bago pa lang tapos pang-apat pang araw ito ngayon. Nakakatuwa sila guys dahil uh, sa loob lang ng twenty-eight hanggang thirty-five days ay pwede na silang isupply doon sa kainan namin sa palengke at saka sa restaurant namin. Ayan, mga malulusog sila at malinis. Ito namang sumunod ay ang pangalawang order namin, pangalawang batch. Ayan, yung tubig na yan na nakabitin ay sinadya namin yang ibitin para malinis, laging malinis. Kasi pag hindi, malagyan yan ng ipot at saka nilagyan namin ng ilaw na one hundred watts kasi lalo na ngayong tag-ulan, taglamig, ay diyan sila nagpapainit. Ah, at saka yung tubig nila nilagyan namin ng vitamin. Itong mga sisiw kasi hindi pwedeng maubusan ng tubig at saka feeds, pagkain nila. Iiyak yan ang iiyak pag naubusan sila ng tubig at saka pagkain. At doon sila nagka-stress. Uh, at hindi pwede na ma-stress sila.
Yan naman ang una, unang batch na in-order namin. Sa loob pa lang yan ng fifteen days, labing limang araw. Pero, hindi yan ang importanteng ipinakita ko. Ang ipinakita ko dito ay ang nakakatuwang <laughs> laman ng kamote. Ayan. Ayan, ang laki. Sa tsansa ko, dalawa, dalawa hanggang tatlong kilo ito. Yan, mga malilinis na walang kapagod-pagod na itinanim. At ang ito namang maliit na ito, isubok ko itong ibigay doon sa alaga naming rabbit kung kakain ba sila. Pero sigurado kakain sila dahil itong mga rabbit ay hindi nakakapagod alagaan dahil kumain sila kahit anong ibigay sa kanila. Ayan, kumain nga. Talbos ng kamote, talbos ng kangkong, lalo na pag feeds, malakas sila kumain. Ayan, malinis. Hindi sila nakakainis alagaan dahil yung dumit, ihi nila hindi mabaho. Ayan. Pero hindi iyan ang ipakita ko, pinakita ko sa inyo, kundi ang laman ng kamote. Ayan, ayan, kamote na yan. Thank you for watching. Please like, subscribe, and comment. See you my next videos. Sana hindi kayo magsawang panoorin ang mga videos ko. God bless, God bless, God bless. Love you all.